Hello guys! Luto tayo ng tortang itlog na may galunggong. Nagisa ko ng sibuyas at kamatis sa limang kutsarang mantika. Pagkatapos noon ay nilagay ko na ang natirang galunggong. Hinimay-himay ko siya ng maliliit. Iginisa ko pa ito sandali. Nung malambot na ang sibuyas at kamatis ay inilagay ko na ang mga itlog. Tatlong pirasong itlog yan na tinimplahan ko ng konting asin at paminta. Pwedeng ang maging sistema nyo dyan guys ay kunin nyo yung mga sibuyas at kamatis at ilagay sa itlog o kaya katulad ng sistema ko na ibinubuhos yung itlog sa giginisang kamatis at sibuyas. Aantayin lang natin yan na matuyo para pwede na siyang baligtarin. Lagi nating tatandaan sa pagluluto, hindi kailangan nagmamadali. Patience is a virtue, sabi nga. Kaya tignan nyo, dahil nag-antay ako, maibabaliktad ko siya ng maayos. Nakakatuwa kasi buo siya, oh, kita nyo. At siguro mga twenty to thirty seconds ay luto na yan. At ito nga ang tortang talong na may galunggong. Enjoy! Follow for more!